Hello, hello sa aking mga karaketers dyan! So eto, gagawa tayo ng creamy macaroni fruit salad. Okay, oh, so ito, meron ako ditong dalawang lata ng fruit cocktail. O yan, sinala ko, inalis ko sa tubig. Makikita nyo. O, eto kasi ihahanda ko sa kaarawan ng aming nanay. O, meron din akong nata de coco na ilalagay. So kung ano yung meron kami sa pantry, yun lang ilalagay ko. Ayan, sinala ko. Oo, din yung nata de coco. At makikita nyo yung mga juice na yan. Aba naman, nung mga bata pa kami. Pinag-aagawan namin yan. Nilalagyan namin ng yelo, <laughs> ginagawa namin juice. Pero ngayon, no, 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 no na. Kasi ang dami niyang chemicals at saka yung mga ano, kung ano-ano pang anik-anik na. Hindi maganda sa ating kalusugan. So ito, hinati ko yung nilaga ko o pinakuluan kong macaroni elbow salad. Pwede nito yung mga shell o ano, basta salad. Salad. Basta macaroni pwede. So, bale, two batches yung ginawa ko. Yung first batch ay ang kalahati muna ng macaroni at kalahati din ng fruit cocktail at nata de coco kong isinala kanina. Ayan, nilagyan ko ng mayonnaise. Mga 500 grams lang yata yung mayonnaise yan. At nilagyan ko rin ng kalahating kilo o 500 grams din na condensed milk at saka dalawang pack ng APC All-Purpose Cream. Okay, hinalo natin. O, ayan. So, nung mga bata pa kami, hindi kami nagagawa nito. Kung fruit salad, fruit salad. Kung macaroni, edi may chicken. So, pwede pala naman na gumawa ng ganito na sweet macaroni. Makakatipid ka pa. Oo, hindi siya masyadong magastos ha. So, ayan, inilalahat ko na lahat yung 500 grams na inilalahat. <laughs> Ano ba yan? Ay, ilalagay ko na lahat yung, ano, ayan, nilagyan ko ng cheese. I mean, nilalahat ko na yung mayonnaise na kanina nakikita nyo. At naglagay rin ako ng raisin, oo. Actually, yung mga, ano talaga, yung mga ginamit ko dyan, nung Pasko pa yan. Pero hindi sila expired, ha. Hindi sila expired. Basta nandun lang siya sa pantry at inaantay ko nga kung saan ko gagamitin. So, isang kilong elbow macaroni ang ginawa ko. Ayan. O, ayan ang second batch. Ginawa ko na. O, same as the first batch, ganun ang ginawa ko. Kalahating kilong condensed, dalawang pack na APC, mayonnaise, and then nilagay ko ng lahat yung mga natitira pang ingredients. Okay. Ayan. Oo, masarap naman siya. Uy. Oo. Nauna-una yung voice over ko. Akala ko nakalipas na. Oh, ngayon ko pa lang pala inilalagay yung mga ibang ingredients, yung mga dairy. Okay. Oh, ayan na. Luto na siya. Luto na siya. Gawa na siya. At ano natin. Ginawa ko ito ay ahead ng 2 days para at least andun siya sa ref. Okay na. Wala na akong problema. Oh, ayan na. Kita niyo. Masarap na yan. Okay, bye-bye. Thank you for watching.